Magandang araw, Taguig. Narito na ang ating Taguig City Daily Weather Report ngayong Miyerkules, ika-12 ng Hulyo sa taong 2023. Ayon sa PAGASA, patuloy na minomonitor ang low pressure area na nabuo kahapon. Huli itong namataan kaninang alas 3 ng madaling araw sa layong 510 km silangan hilagang silangan ng Virac, Catanduanes. Hindi inaalis ang posibilidad na ito ay maging isang ganap na bagyo. Inaasahang kikilos ang LPA pahilagang kanluran kung kaya't maaari itong magpaulan lalo na sa silangang bahagi ng Luzon. Ang southwest monsoon o hanging habagat naman ay muling umiiral at nakakaapekto sa kanlurang bahagi ng Visayas at Mindanao. Samantala, ayon naman sa ating tower system, patuloy nating asahan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan at tsansa ng mga pag-ulan dulot ng localized thunderstorms lalo na sa hapon o gabi. Ang magiging agwat ng temperatura ngayong Miyerkules ay maglalaro sa 25 hanggang sa 32 degrees Celsius. Maaari namang umabot sa 40 degrees Celsius ang ating maximum heat index ngayong araw. Inaasahan naman na maglalaro sa 1 hanggang 6 km per hour ang bilis ng hangin na manggagaling sa kanluran. At yan ang latest sa lagay ng panahon para sa araw na ito. Patuloy tayong tumutok sa Taguig City Daily Weather Report for more updates. Maging alerto, Taguigeño. Ako po si EJ Laguna. Maraming salamat at mag-ingat tayong lahat.